Murag ana jud, ngano man dai, unsa man day problema?
Hmm, isog pa kay ning gamaya ni oh, liwat ba yung bike sa iyaha?
Ops, liti nimo.
O say plite, I love you lang plite na ko sa mo.
Mingawa pod karong adlaw oy, wa man jud pasahero. Asa man ko mangitag pasahero ani ha? Ay, pagpaabot ra ko ani basin nay maabot. Eh, uy, nay naabot pero kinsa man ni?
Ay, pagbuot kung maabot ko, kin ikaw, kinsa man pud ka?
Hmm, maldita pa kayo. Mura nagmotor na pod ka diri ah.
Murag ana jud, ngano man dai, unsa man day problema?
Unsay problema ikaw? Mingaw pa kayo, wala pa'y pasahero, tapos motor no pa ka diri ah.
Ayaw pagbuot. Padak din di, bangga ko ning bike sa imuha ron.
Hmm, isog pa kay ning gamaya ni oh, liwat ba yung bike sa iyaha?
Ayaw nagkalampag ra ah.
Sus, tanaw na tog na masakay sa imo. Maigo ba ning masakay sa imo dira ah?
Sus, kumpiyansa kay ka. Tanawa na turong kung naay maabot pasahero ron.
Huh! Asa man to dai kapuya paabot na ari oy. Ay tura. Uy, naglibog ko, duha sila kabuk, ang isa dako, ang isa gamay. Wala gani mo kung sakay sa gamay, eh, gamay man pong tao, gamay pong driver niya. Di lang siguro kung sakay sa gamay na chika, dito lang ko sa dako na chika. Sakay ko be.
Oh, sakay daw siya oh. Match kay mo anak kay gamay.
Ay, alangan, pasakyon ko na. Kwarta na na. Asa man ka, sir?
Sa puso mo.
Sa puso mo, pangahon ta karon.
Ah, suga po di mo oy, di maka majok.
Ah, napay joke nalalaman ang duha oh.
Tara na, asa man ka, kay hatod kay ka.
Tara na.
Ah, naunhan jud kog pasahero oh. Sige lang, paabot ra ko.
Ops, di ako. Eh, di na among balay.
Ops, liti nimo.
O say plite, I love you lang plite na ko sa mo.
Hmm, da, tagam, adarit man. Heh, kalagot, uy.
Naunsa ka? Ibalik naman pud ka.
Lagot ko atong isa. I love you, ra gipliti sa kuha.
I deserve man pud na nimo.
Asa masahero diri ah? Kaon sa ko ba kay perting gutuma. Ay, turo, turno.
Uy, tura, pasahero. Ya, sakay kaya?
Oh, sakay ko. Pero taysa, asa nang kauban nimo?
Asa kaya?
Sa iyaha ko sakay dang. Kabalo ka mo drive kang?
Kabalo kaayo.
Ay, tara, sa pa may dugayan nimo.
Yate mo, wala may mosakay sa kuha. Gwapa man ko.
Aya, mabugatan man ko sa imo ya. Oy, pili ikaw drive.
Ay, sige, may problema na. Ako'y drive eh. Dako lang drive kang be. Tara, sakay na.
Ah, di ka mosakay sa kuha ha. May untag mga tuwang mo. Lala, mabaga. Da, taga, mirisi ninyo.